So, ayan na nga mga kasimple. Dahil ngayon, ang oras na is 7:21 ng umaga. So, gagawa tayo ng breakfast. Ayan, good morning. Happy Sunday. Kuha muna ako ng kasirola for mixing the pancake. Mag-ano tayo, magluto ko ng pancake. Ang asawa ko naghintay na ng breakfast. Hindi pa ako nakapagluto. Excited na kasimple niyo. <laughs> Na-excited na ako mga kasimple. Ito, mayroon akong i-share sa inyo ang ganap kahapon. Ang ganap kahapon. Alam nyo bakit ako masayang-masaya talaga kasimple. Ayun, alam nyo, kahit pagod ako, masayang-masaya ako. Masayang-masaya ako kahit pagod talaga mga kasimple. Kasi, ito na nga, kapag tayo ay <clears throat> gumagawa ng kabutihan, minsan tayo ay gustong may magpabagsak sa atin. Alam niyo yung mga ganong bagay mga kasimple. Hindi natin inaasahan ang mga ganong bagay na may gustong magpabagsak sa atin. Yun na nga. Nasabi ko na sa inyo ang short story ko about sa aking kasamahan sa trabaho. While ako ay nagagawa ng pancake, magkikwentuhan tayo ninyo. Wala akong phone holder talaga na mas mababa, mataas yung aking phone holder. So, hindi nyo nakikita anong pinagagawa ko. Yun na nga, isi-share ko sa inyo mga nangyayari, guys, sa aking trabaho. Ito na nga ang nangyayari. Shortcut na tayo mga kasimple. Ayaw ko nang matagal pa. Nung unang araw, yun na nga sinabi ko na sa inyo sa aking Reels video. Biglang nag-text yung kasamahan ko na pumunta ka dito ng maaga. So ito naman ang kasimple nyo na gustong-gusto talaga na pumunta ng maaga para naman madagdagan yung ating sweldo. Yun naman, punteriya ng kasimple nyo. Pero akala ko yun mga kasimple, talagang totoo. Yung pala, kasinungalingan. Kaya kayo dyan, OFW man, mga kababayan ko, mag-iingat tayo. Kahit nga kakilala natin, kaparintihan natin, mag-iingat pa rin tayo. Kasi hindi natin alam ano ang balak. <laughs> Ano mga balak nila sa buhay natin. Lalo na gumawa ka ng maganda. May balak silang gusto ka talagang tanggalin.
Pero alam nyo, bakit alam ko talaga yan mga kasimple na gumagawa lang ako ng kabutihan at ginaguide ako ni God. Kasi alam nyo, akalain mo, yung mga bagay na yun, gumagawa ka ng kabutihan tapos gusto nila kang ipabagsak, di ba? Gusto ka nilang tanggalin. Kasi alam nila na gumagawa ka talaga, maganda yung trabaho mo, parang may magseselos sa iyo, di ba? Parang gano'n, naisip ko mga kasimple. Naisip ko yun, bakit siya gumawa ng kasinungalingan? Gusto niya akong pagsinungalingin na sabihin mo sa amo natin na hindi kita pinapunta, kusa mong pumunta. Iniisip ko, 100 times, iniisip ko yun. Sabi ko, ayaw ko ng ganun. Ayaw ko ng ganun. Naloko na ako noon. Hindi ko na yung gagawin, sabi ko. <laughs> So, sabi ko, kinausap ko talaga ang aking amo. Sabi ko, bakit ganun siya? Gusto niya akong papagsinungalingin. Inatay ka, ay. Oo. Sabi ng aking amo, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Alam ko ang trabaho mo. Kaya kahit ang amo ko wala siya, alam niya nagtatrabaho ako. <laughs> Diba? Si God ang nakakaalam mga kasimple. Kaya gumawa ka lang ng kabutihan. Si God ang bahala sa iyo. Hindi ka ipapahamak. Oh. Kahit sinasabi nila, gumagawa ka ng kalukuhan, pero naman naramdaman ng amo mo na hindi naman totoo. Si God, i-guide tayo. Bago ako magsimula ng trabaho ko, sabi ko, ikaw nang bahala sa akin, God. Ang aking mga anak maliliit pa. Sabi ko sa inyo, lagi kayong manalangin. Prayers lang talaga. Mag-pray kayo lagi. Gagabayan tayo ni God. Before tayo mag-start ng trabaho, kailangan mag-pray kayo. Yun ang number one na gagawin nyo. Unang pagbungad nyo pa lang, pagising nyo pa lang, sambitin nyo talaga ang Diyos. Siya lang nakakaalam sa buong buhay natin anong mangyayari ngayon bukas. Yan. Yun na nga kahapon, buong katotohanan. Pumunta sa aking busy-busy ang kasimple nyo pagpunta ng trabaho. Pumunta ang aking amo doon sa aking area. Sabi niya, halika nga. Kala ko nga guys na mayroon akong kasalanan nagawa. Sabi niya, basahin mo to. Sabi ko, ano ba yan? Baka may ano to, problema. Nakangiti siya sa akin. Alam niya ngiti niya, napakasaya. Halika nga, basahin mo to. Tingnan mo nga yung message sa akin. Nakatanggap ng sulat ang aking amo galing sa customer. Diba? Sabi niya, basahin mo nga to. Ang ganda ng message ng taong yun. Ay, grabe. Hindi ako makapaniwala. Tapos biglang may customer na dumating. Na-stop yung usapan namin ng amo ko. <laughs> Grabe guys, sabi niya. Maraming salamat. Nagpapasalamat sa akin ang amo ko. Kahit wala daw siya, ginagawa ko ang trabaho ko. Kasi alam nyo guys, nagtatrabaho ako kahit marami ang nakapila. Ginagawa ko ang trabaho ko, pabilisan, tapos kailangan yung mukha mo, naka-smile ka lagi. Yung mukha mo, parang ano ka pa rin, kahit pagod na pagod ka, naka-smile ka lagi. Parang gano'n, huwag kang magkasimangot kasi ang mga tao niya matatakot sa iyo, hindi na sila babalik sa inyong store kung lagi kang nakasimangot. Oo, so mawala yung benta nyo. Kunti ang benta, wala nang babalik sa'yo kasi ikaw kasi, pag nakasimangot ka lagi, ay walang ano sa'yo, walang pupunta ng mga taong bibili. Kailangan yung mukha mo laging nakangiti. Kahit <laughs> kaya kasi ako laging nakangiti. Sabi ko, every time talaga kakain ako, sabi ko, i-check ko muna yung ngipin ko bago ako pupunta sa area. Baka mag-smile-smile ako doon, may gulay pa <laughs> sa aking mukha, sa aking ngipin. Kaya yun ang ginagawa ko talaga, hindi ko siya makalimutan na after ng kain ko, i-check ko ang ngipin ko, baka may mga gulay, naka ano, mga kangkong ba. <laughs> Oo, nagjo-joke lang ako. <laughs> Oo guys, hindi ko talaga maiwasan ma-share sa inyo. Wala na akong ibang i-share. Ano. Oo, mai-share ko sa inyo. Ang aking mga kaibigan dito sa Amerika, <laughs> puro kami busy. Sorry kaayo sa aking kaibigan. Mag-flight na siya mamaya, hindi ako makapunta. Pero alam mo yan, gaano ka namin kamahal ng mga anak ko. Flight niya mamaya, pauwi siya ng Pilipinas. Mahal ka namin. Ayan. <laughs> Mahal ka namin, mga anak ko. Siyempre, kami mga kaibigan nandito laging ano sa'yo. Nandito lang din ako. Kahit pagod na pagod minsan. Ito na, magagawa ko ng ano ni Papang Kano. So, yun lang mga kasimple. Nakaka-proud na kahit gustong may magpabagsak sa iyo, hindi ka ibabagsak dahil gumagawa ka lang ng kabutihan, diba? So, maraming salamat sa support niyo sa akin. Thank you guys! Bye-bye! Ito lang, magluto na ako ng pancake kasi Papang Kano naghintay na.